Sa lahat po ng mga sumusubaybay sa akin, mga followers, mga nagsasubscribe po sa aking YouTube channel, Batangueñong Cowboy po. Ay kayo po ay binabati ko ng isang mapagpalang araw ng Biyernes. Ngayon po ay August eight, two thousand twenty-five. Kasalukuyan po akong naririto ulit sa Padre Garcia, Batangas. Sa hindi po nakakaalam, ito po yung pambansang pamilihan ng mga buhay na hayop sa buong Pilipinas. Iba't ibang hayop po ang dinadala dito at ibinibinta at binibili. Mga baka, kalabaw, kambing, kabayo, manok, at marami pang iba. Pero po ang pinakamarami po dito, baka. Papasukin po natin itong loob ng bakahan, yung mga alagain, tinatawag. Dadaan po ako dito sa tinatawag na mga quality, mga hybrid, yung pong mamahalin mga baka. Ang presyohan po doon ay higit ang sandaan libo. Yung po yung mga alagain pa, mga pambreed po yon, mga ginagawang ganador. Yan, makikita ho ninyo. Yan. Ikutin ho natin. Yan. Yan po. Mga bakahan. Ito. Magaganda ho ah. Mga baka, tingnan kita ninyo. Ayan. Mga mistiso ho yan. Para mga isang rin, may Tagalog rin. Yan. Hindi mo maiiwasan walang mapapahalaw. Talagang gano'n. Ayan, tingnan ninyo. Yan. Pasukin ho natin yan. Mga nagtaway. Yan pa, ikot. Yan. Tingnan ninyo. Yan po. Ikutan ho natin yan. Ah, punta ho tayo. Ito ho yung mga mistisong baka. Ah, hybrid, mga quality. Ah, talaga ang presyo nito ay mama, may lasa. Hi, aalagaan pa ho ay higit na isang daan libo. Pero pag, pag nakako naman ho, nakakasta ay perang malaki. Ayan. Tingnan ninyo. Ah, magkano ang presyo na rin, kuya?
Take the ninety-five.
Yan, tingnan niyo yung five ah. Tingnan yung titad daw ito. O yan, tingnan ninyo. Suki ko na. Ayan. Gaganda ho. Hindi basta. Yan, pasukin naman natin itong punta ho tayo dito sa mga assorted. Yung iba't ibang lahi po ng baka, ng mga alagain. Yan, anong ganda sao? Yan. Anong daming tao. Magkano parada kuya ng iya? Oh? Magkano parada?
Kasi may ginto tayo sa
Ah, oh, magkito nubinta. Ikaw. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Ayan. Kuya, magkano parada ng iya? Oh? Boss, magkano parada ng iyong mga patorita? Magkano parada? Ah, magkito limang po. Ayan, tingnan ninyo. May update tayo tayo. Ayan. Walang damay. Matuwa huway, mga bakahan. Ito ay mga assorted na mistiso. Ayan.
Ayan ninyo. Ayan po, mga kasama. Tayo, magkano parada ng iyaw? Magkano parada? Yan, hindi na pansin na. Oh. Oh, damay.
sixty-six. Tatlaw.
Damay.
Tatlong libo raw.
Ayan. Ah, arisukoy ko na si tatay. Tagal mo rin tayo. Magkano parada ng iyaw? Taga Batang. Ah, wala daw limang pao. Yan, dito kayo pupunta. Pag kung kapag nga pera nyo, eh, limang paong libaw. Yan. Makita ninyo. Yan. Damay baka na naman. Hindi basta. Ayan. Ano yan? Uh, Batangueniyo Cowboy. Ano kayo? Maro, Maro ang pangalan? Oh, yeah, like, ibig ko kayo. Separate po kayo. Yan, yung parang, yan po, mga kasama. Ano po? God bless po. Yan, mga kasama.
Hello, nene.
Yan po, mga kasama. Oh. Yan, parada, tamay. Iba't ibang lahi ng baka matutungayan ninyo. Kuya, magkano parada ng iyaw? Oh, makita ano po. Ano po, ano po? Ah, ah. Yan, ako ang ganda, may baka. Hindi basta. Ah. Kuya, magkano parada? Yan, sixty-four daw yan. Yan. Oh, yan. Pakinggan ninyo. Yan, daming baka ah. Mumura daw kung baka. Pero, pero talaga kung konday. Talagang deng din ang mamimili.
Patong na lima po isang tao, pataw.
Oh. Kaya, tingnan ninyo mga baka. Hindi basta. Ayan. Po, boy. Panoorin ninyo ng ayos. Ayan. Tingnan ninyo. Mga bakahan. Parada. Tayo, magkano parada na inyo? Magkano parada?
Mahigit sixty, mahigit limang po.
Oh, mahigit ako sixty, mahigit limang pao. Ayan, yung maliit-liit, limang pao, yung malaki-laki, sixty. Ayan, nakatuwa naman ang bakahan. Talagang, opo, opo, opo. Ayan, oh, si Kuya. Ano din ninyo? Ang daming baka dagsa ay. Nakatuwa ko ay. Hindi basta. Pasukin natin yan. So, so okay natin yan. Kaya nga. Oh. Ayan. Ang ng baka, hindi basta. Nakatuwa ko ay. Ayan. Ayan. Mga kuya, magkano parada ng iyaw?
Ah.
Oh, pili, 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 pili!
Damay.
Sa karga.
Hindi basta.
Diretso na sa karga. Naka-atras na ka to sa... Hindi pa.
Yan.
Daw sa kabayo.
Tingnan nyo.
Ayo, malapit na.
Damay tayo baka. Kuya, magkano ba tayo?
Patong lang sa fifty-five.
Yan, patong sa fifty-five. Yan, i-update ko kayo.
Patong sa five J's.
Uh, Sinto Diyos yung dalawa, patong. Yan, yung kausapin. Nandito lang yan. Yan. Hindi basta. Allah.
Shout out daw kay Bangkoy.
Oh.
Bakit, tingin?
Oh. Yan, magkano Ah, narito, patong sa forty. Yan. Magkano parada ng iyo, boss? Boss, magkano parada ng iyo? Yan, patong to sa forty ito. Oh. Natuwa ko eh. Mga baka. Yan yung mga assorted, mga assorted. Yan. Boss, magkano pa?
thirty-five.
Yan, magkano two hundred thirty-five. Yan. Yan yung bakahan. Update tayo sa mga presyo. Allah. Yan. Yan. Boss, magkano parada ng iyo? Yan, thirty raw aray. Oh, yan. Tingnan ninyo. Yan na, makikita ho ninyo. Oh. Okay, makikita ho ninyo. Nakatuwa. Kuya, magkano ang iyo? Magkano?
Tila.
Hindi daw ho. Yan. Yan, tingnan ninyo. Ay, talaga naman damay. Ang baka. Hindi basta. Yan, mga kasama. Sige, panoorin ninyo ng ayos. At talagang napakarami naman baka rito.
Pili kayo, pili, pili!
Kaya, hindi basta. Sige, God bless po. At sana po ay nakatulong. Yan. May tayo ay mayroon na tayong update. Kuya, magkano parada ng iyaw? Kwarta daw, patong. Oh, yan. Alam niyo kung saan papalaw. Patong sa kwarta. Oh, yan. Kuya, magkano ang iyaw pata? Magkano ang parada?
sixty-five.
Yan, sixty-five ba yan? Patabay na ho yan. Yan. Ay, makikita naman sa dami ng baka rito. Hindi basta. Hala.
Patong sa thirty.
Yeah, good to mga sama. Uh, importante, nakita na yung bakahan. Yan po, yan po ang bakahan uh, dito sa Padre Garcia, Batangas. Tuwing araw ng Biyernes po ang, ang baraka. Ito po ay ang pambansang pamilihan ng mga hayop. Ito po yung mga assorted na alagay hayop. Yan na po, makikita ho ninyo. Oh. Eh, God bless po.